Hi mga kakirara! Another day, another mini vlog. So kakagising ko nga lang po pala at nakita ko nga itong mama ko ay winawashing niya nga po pala yung mga damit at saka kumot.
Win
At ako na nga lang po pala yung magbabalnaw niyan. Sino pa ba? Huy! Pagkatapos ko mag-almusal ay binigyan niya ako ng ate ko ng tsak.
Ki.
Mura nga lang daw, tumang nasa fifteen K. Huy! Bakit naman ang mahal? Pinuntahan ko nga yung mama ko doon sa ilog dahil doon na nga lang siya naligo dahil wala kang magigib sa kanya ng tubig dahil nag-aaral nga yung kuya ko.
Ko.
Huy! Napakaputi naman itong naliligong to. May naglalaba nga rin po pala dito si Ate Nix at saka si Aday at tapos na nga rin po pala akong magbalnaw. At ayan nga yung munting ilog namin na napagkukuhanan nga namin ng panghugas, ng panligo at ng panglabat.
At
Marami pa nga ang iba.
ba?
Naligo na nga rin po pala ako dyan at sinusuklayan ko na nga lang ang aking buhok para naman fresh. Huy! Medyo bad trip nga yung mama ko kaya ayaw pa nga niyang kumain kaya nauna na nga lang akong kumain. Ayan nga po pala yung ulam ko, muntik pa ngang masunog. Charis!
Pumunta
Pumunta ako dito sa taas namin at pagpasensya niyo na nga kung madaming sinampay at nagbo-voice over nga po pala ako dyan.
Pupunta
Pupunta nga din po pala ako dun sa tindahan dahil may inuutos nga yung ate ko na bilhin ko nga daw at yun nga ay harina. sixteen pesos nga po pala yung nakuha ko at fifteen pesos nga lang po pala yung isang balot na harina. At itong mga batang nakikita ko ay may mga dalang gulong.
na at
Mga nasa mood nga sila dahil sasamahan nga daw nila akong bumili. O diba for the go.
Bakal po. Arena po. Isad.
At nang nakuha ko na nga yung binibili ko, ay umuwi na nga rin po pala ako. Ay syempre babalikan natin tong cellphone ko. Uy, di mo kaya, kulot ang ate girl nyo. Charis, sadyang kulot nga lang po talagang aking buhok.
Hu.
Pagdating ko nga ng bahay ay ginayat-gayat na nga po pala ng ganto kaliliit ng ate ko yung saging at tinitimpla niya na nga po pala yung harina. Uy, hindi yan kape para itimpla. Charis. Nang may naluto na rin po pala ay dinala ko na nga rin po pala sa taas yung dalawang peraso dahil kay mama nga po pala yan. Nagkakape-kape nga dito yung mama ko habang nagsiselfone. Binigay ko na nga din po pala yan. Huy, Ella, sabi mo kay mama mo yung pagkain na yan, bakit kumuha ka na ng isa? Ay, tinikman ko nga lang kung masarap nga. Charis. At talaga nga namang napakasarap na niluto nga ng ate ko, lalo na kung partner nga sa kape. Kaso nga lang, hindi nga ako mahilig sa kape. Ako lang siguro yung hindi nagkakape tuwing umaga. At tubig nga lang sa akin ay pwede na yun. Ewan ko ba. Ito na nga din po pala lahat ng naluto. Kain po tayo. Si kuya rin na nga lang po pala yung nagpiprito nga nito. At habang nga nagluluto ay siyempre may pakain-kain pa yan.
To.
O siya, hanggang dito na lang muna.
On.
Bye-bye. God bless you all.